may buntag mga higala o mga kaigsona ako mahatag um, lang kong gamay nga kini nga reaction, may tungod na itong naitabo nga debate uh, kahapon no? Ka uban nila brother Glenn sa iyahang mga grupo sa 3 so akong nadungog kahapon nga isa sa nga nagbarog sa CFD kini si Talibong so ang nadunggan na mga higalang mga kaigsunan nga kung ato po silang paminawan makaingon po taong insakto pero kung atong palawakon ang atong mga nahuna makaingon ta nga dako kaayo o bakak mga higalang mga kaigsunan tungod kay mas uh, kining uh, ang ang pundasyon daw o haligi o kining pilar no ay wala wala daw lain kining iglesia dili daw ang bible remember mga galag mga kaigsoonan ang bible mao ni ang sokaranan, mao ni ang haligi tungod kay kining bible matud pa sa biblia ah, balaana sila sa kamaturan kay ang imong pulong kamaturan so kung ang Biblia ato na siyang ipaubos tapos ang iglesia maoy haligi o pilar o pandisyon mga igalang mga kaigsunan dako kayo o bakak nga kung ingani ang ato nga tuhuan so dapat atong ipi, ip ipatigbabaw ang balaan nga Biblia tungod kay kining Biblia mo ni ang pulong sa Ginoo So, muna, sa so, sa nako kahapon isa pa na ako'y og naa sa gibasa nga libro sa Seventh Day Adventist wa ko'y dito, didto nga Roman Catholic ang atong nadungan didto Catholic so ato namang nasabtan kung ato na siyang i nga ang Catholic is universal buot pasabot mga higalag mga kaigsoonan uh, di pagyapon siya pasado sa iyang gibarogan no So, Mr. Talibong, ug kaubanan ng mga CFD. Nagpasalamat gyud kog dako, nagpasalamat mi dako nga inyo lang gyung gipaila sa mga katauhan, nga inyo gyung kini nga gipaubos ang Biblia mas gipa gipadako ninyo ang inyong iglesia so hinaot nga ato ni siyang masabtan so sa mga nagcomment diha inyo dong i-comment alin ba o asa ba ang atong ipataas ang iglesia o ang Biblia. Daghang salamat ang Ginoo magapanalangin kaninyong kanan.